Hello guys, mayroon tayong panoorin na mula ito sa PTV Philippines. Pasubscribe na lang si PTV Philippines. Ang kanyang balita ay pagpigil sa tangkang pananakop mula sa dagat. Sinanay ang mga sundalo ito, sinanay. Panoorin natin na mula sa PTV.
Samantala, tuloy-tuloy ang Balikatan 2025 kung saan nagsagawa ng counter-landing live fire exercises ang mga tropa ng Pilipinas at Amerika. Ang detalye sa ulat ni Patrick De Jesus.
Umalingawngaw sa Aparri, Cagayan ang iba't ibang kagamitan na pinaputok ng mga tropang Pilipino at Amerikano. Una rito ang 105 mm howitzer ng Philippine Army. Pinuntirya ang mga target na nasa karagatan sa layong 8 kilometro.
8 kilometro, hindi sila makadaong
Umasinta rin ang 155 mm Atmos howitzers ng Army, katuwang ang howitzers ng US Army. Nagbigay naman ng close air support ang F-16 at F-18 fighter jets ng Amerika. Pati na ang kanilang Apache attack helicopters. Nagpamalas din ng lakas ang mga pinakawala na Javelin missiles ng US Marines.
Pag makumpleto tayo niyan, lahat ng may Javelin missile na mga sundalo magbitbit, hirap.
Habang sunod-sunod naman na pinaputok ang light armored vehicles ng Philippine Marines at Philippine Army, kabilang na ang pinakabagong Sabra light tanks.
Mahirap tayong mapasok.
Tinarget naman ng smart shooters ng Philippine Air Force ang mga drone na lumapit sa baybayin.
Javelin missile, mga Karambo. Alam mo kung
Panghuli ang pagpapaputok ng iba pang armas at machine gun sa mga natitirang target.
gaano ka-importante yan? Yan ang umubos
Ang mga senaryo ngayon ay bahagi ng counter-landing live fire exercises ng nagpapatuloy na Balikatan 2025.
sa mga tangke, mga gamit pandigma ng Russia doon sa Ukraine.
Dito ay sinanay ang pagpigil sa mga pag-atake at aktibidad ng pananakop mula sa dagat upang hindi makarating ang mga ito sa lupa.
Biro mo yun, hindi nila alam kung saan galing yung mga putok na yun dahil sa mga Javelin missile na yan.
The enemy that we are fighting against here is an amphibious force coming from surface ships deploying an amphibious force whose intent is to establish a foothold on the beaches with an intent to move inland once that mission has been accomplished.
Hindi basta ang Javelin missile. Kahit ano pa kaganda ang tangke de gera mo niyan, yung mga Witcher niyan, kahit gano'n pa kaganda niya, pag tumama yon, wasak talaga. Dahil siyempre, bala din yun eh.
In each phase of the operation, the intent really is to regain the initiative and Either send the enemy back to sea or defeat them on land.
I think our use of combined arms was a demonstration of joint and combined lethality. Great opportunity for us to work together and continue to improve as a team.
Nagbigay ng notice to airmen at mariners isang buwan bago ang pagsasanay para sa kaligtasan ng mga sibilyan, pero may nadetect na aircraft kanina. Hindi tinukoy ng AFP kung ano ito. Hindi naman ito nakaantala sa pagsasanay na naging matagumpay at gumamit pa ng moving targets sa unang pagkakataon.
This thing is normal. It has happened before. It is a contingency that we have rehearsed and we have practiced.
Ayaw naman nang bigyang pansin ng AFP ang magiging komento ng China na ilang beses nang kumalma sa Balikatan exercises, pati na sa deployment ng iba't ibang missile system kung saan ilan dito ay nasa Hilagang Luzon.
<laughs> China is free to think whatever it wants, but we are exercising our rehearsal for a ground defense.
Wala magawa ang China dyan pag ginawa ng Pilipinas.
Nothing more has to be interpreted from the exercise that we just conducted.
Sa Lunes naman ay isasagawa ang Maritime Strike Exercise sa Zambales.
Wala din naman tayo magawa kung magbalikatan din yung mga taga-China eh.
bago ang pagtatapos sa Patrick De Jesus para sa Pambansang
Oh, ano masasabi niyo, mga karambo? Dapat pang dagdagan, ang suggestion ko dyan ha, dapat pang dagdagan ang ating howitzer, ang ating Javelin missile. Lahat ng malalayong abot na mga pandigma, tulad ng mga short missile na umaabot ng 20 kilometers, yun ang magandang paramihin. Hindi talaga makakadaong kahit anong gagawin pa nila. Nakaabang sa pangpang tayo. Tayo ang defender. Na tayo nakakaalam kung paano natin depensahan. Kaya kailangan natin yung mga ganyang sandata. O ano masasabi niyo, mga guys? Comment lang sa comment section na. Subscribe niyo PTV Philippines. Over and out.